Ganda! Andito si Marie. Gusto ko makausap.
Hi.
Marie, kumusta?
Ah, okay naman. Um, dinala ko kayong pagkain. O, to, nagluto ako.
Ay.
Ay, naku, salamat ha. Nag-abala ka pa.
<laughs> Niño, kain ka ha?
Sige po, salamat.
Ikaw nagluto niya?
Okay. Wala lang naman yan. Hmm. Kaya mabuti pa si Niño.
Fairness?
Gusto niya yung dinala kong pagkain. Kain ka lang, ubusin mo yan.
Kayo po, hindi po kayo kakain?
Ay, hindi. Ikaw lang. Sige, mag-uusap muna kami, ha? Ah, Gege, Gloria, mm. napag-isipan niyo ba yung tungkol sa investment?
Ah! Ako, yes na yes ako. Go na ako dyan. Ewan ko dito kay Gloria.
Sigurado na rin ako, inaayos ko lang yung pera ko.
Talaga ba?
Oo.
Oh, yun naman pala.
Thank you po, Ate Marie. Alam niyo po, hindi lang po pala kayo maganda. Magaling rin po pala kayo magluto. Tsaka, sobrang bait niyo po pala.
Thank you.
Thank you po, Ate Marie. Love you po.
Ate, dali.
Enzo, parang ayoko na ituloy yung pagsascam na gagawin natin. Parang masyado marami inosenteng madadamay.
Eh, paano tayo? Nakaplano na lahat, ngayon pa tayo titigil?
Hindi ko alam.
Ano, babalik tayo sa Maynila? Ha? Sa dating buhay?
Enzo, makinig ka muna sa akin.
Hindi, ate.
Ayoko...
Ako ang pakinggan mo. Ayoko na bumalik sa dating buhay natin. Baon sa utang, napuputulan ng kuryente, isang kahig, isang tuka. Wala na nga tayong mga magulang, naghihirap pa tayo. Yan ba yung buhay na gusto mo?
Pero Enzo, ayoko kasing makasakit ng tao. Makinig ka muna sa akin.
Para saan? Para sa barya? Ate, ginawa mo na yan dati. Nagtrabaho ka ng disente, pero ano nangyari? Napalayas tayo sa bahay natin kasi hindi sapat yung kinikita mo. Kung gusto mo maranasan ulit yan, bahala ka sa buhay mo. Ako ayoko na maghirap.
Enzo, sandali lang. Kapatid kita. Ayoko lang...
Ayoko na! Bitawan mo ako! Kaya kong kumita ng pera nung wala ka.
Enzo, ayoko lang masaktan ka. Kapatid kita. Ikaw lang yung pamilyang meron ako.